Mga kababayan, hindi na bago sa atin ang usapin ng pensayon, benepisyo, at mga pagbabago sa patakaran ng dalawang pinakamalalaking institusyong pangpanlipunan dito sa ating bansa, ang Government Service Insurance System o GSIS at ang Social Security System o SSS. Pero ngayong Setyembre at Oktubre taong 2025, may limang bagong patakaran na inilabas na dapat ninyong malaman. At hindi ito basta mga karaniwang memo na malalagpasan lang ng mata. Ito ay mga pagbabago na direktang tatama sa bulsa, sa benepisyo, at sa kinabukasan ng milyon-milyong Pilipino, mga empleyado, mga retirado, at maging ang mga aktibong miyembro. Kaya kung isa ka sa mga nagtatrabaho ngayon, isa sa mga naghahanda sa pagreretiro, o isa sa mga umaasa sa buwanang pensayon, pakinggan mong mabuti dahil ito ang mga balitang hindi mo dapat palampasin. Unahin natin ang una at pinakapinag-uusapan, ang bagong iskima ng dagdag kontribusyon. Ayon sa mga pahayag ng pamunuan ng GSIS at SSS, simula nitong Setyembre taong 2025, may maliit ngunit tuloy-tuloy na pagtaas sa buwanang kontribusyon ng mga miyembro. Ang layunin nito ay palakasin ang pondo para masigurong hindi mauubos ang kaban na pinagkukunan ng mga pensayon. Para sa marami, dagdag gastos ito na tiyak mararamdaman sa bawat sahod, lalo na sa mga ordinaryong empleyado na halos sakto lang ang kinikita. Pero sa kabilang banda, ipinaliwanag ng mga eksperto na kung walang dagdag na kontribusyon, darating ang panahon na luluhod ang pondo at posibleng hindi na kayanin ang obligasyon sa mga retirado. Para bang nagtatanim ka ngayon para may aanihin sa hinaharap, masakit sa umpisa, pero kinakailangan. Ikalawang patakaran, mas pinaigting na eligibility rules. Dati, sapat na ang ilang taon ng hulog para mag-qualify sa ilang benepisyo. Pero ngayong taon, mas humigpit ang requirements. Sa panibagong alituntunin, kailangang mas mahaba na ang taon ng aktibong kontribusyon bago ka maging kwalipikado sa full retirement package o sa ilang loan privileges. Maraming umaalma rito dahil tila ba pinapahirap lalo ang proseso. Pero kung susuriin, layunin nitong siguraduhin na tapat at tuloy-tuloy talaga ang membership bago ma-avail ang mga benepisyo. Isa itong hakbang para bawasan ang mga kaso ng mga miyembrong biglang nagiging aktibo lang kapag malapit ng magretiro, pero halos hindi naghulog sa buong panahon ng kanilang pagtatrabaho. Ikatlong pagbabago, mas mabilis na digital processing. Isa sa mga madalas ireklamo ng mga miyembro ay ang mabagal na proseso ng aplikasyon at claim. Mula Setyembre hanggang Oktubre taong 2025, Inilunsad ang mas agresibong digitalization program. Ang ibig sabihin nito, maraming transaksyon tulad ng loan application, benefit claims, at kahit pag-check ng contributions ay maaari nang gawin online nang hindi na pumipila ng mahaba sa mga opisina. Magandang balita ito, lalo na sa mga kabataan na sanay sa digital na paraan, pero ang hamon ay paano naman ang mga senior citizen na hindi ganoon kakomportable sa paggamit ng teknolohiya. Dito papasok ang pangangailangan para sa mas malinaw na orientation at assistance programs. Ikaapat, bagong loan restructuring program. Hindi nalingid sa atin na maraming miyembro ng SSS at GSIS ang may naiwang utang na halos hindi mabayaran dahil sa taas ng interes at penalties. Ngayon, inaprubahan na ang panibagong reforma kung saan maaaring i-restructure o baguhin ang terms ng mga existing loans. Ibig sabihin, may pagkakataon ng mga miyembro na muling ayusin ang kanilang utang, mas maibaba ang buwanang hulog, at makaiwas sa sobrang penalties. Isa itong malaking ginhawa para sa mga nahihirapan, lalo na ngayong mataas ang bilihin at hindi sapat ang sweldo. Ang catch, kailangan mong mag-apply bago matapos ang Oktubre taong 2025, kung hindi ay babalik sa dati ang iyong terms. Kaya dapat alerto at maagap ang mga may balak makinabang dito. Ikalima at pinakahuling patakaran, bagong Pension Recalibration Scheme. Ito ang pinakaabangang bahagi. Maraming senior citizen ang nagrereklamo na hindi sapat ang buwanang pensyon para tugunan ang pang-araw-araw na gastos, mula pagkain hanggang gamot. Simula Oktubre taong 2025, magkakaroon ng phased adjustment kung saan tataas ng kaunti ang base pension ng mga retirado. Hindi ito ganoon kalaki, pero simbolo ito ng pagkilala sa hirap na dinadanas ng ating mga nakatatanda. Halimbawa, kung dati ay tumatanggap ka ng 5,000 piso kada buwan, posibleng madagdagan ito ng ilang daang piso depende sa iyong years of service at hulog. Maliit sa tingin ng iba, pero malaking tulong na ito kung isasama sa kabuuang budget ng isang pamilyang umaasa lang sa pensyon. Kung titignan, lahat ng limang bagong patakarang ito ay may dalawang mukha, isang mukha ng sakripisyo at isang mukha ng pangmatagalang benepisyo. Oo, masakit ang dagdag kontribusyon. Oo, mahirap ang mas mahigpit na eligibility rules. Oo, hindi lahat komportable sa digital systems. Pero sa kabilang banda, may oportunidad din na maayos ang utang, tumaas kahit kaunti ang pensyon, at mas maging matatag ang pondo para sa susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Ang tanong, paano ito tatanggapin ng taong bayan? Makikita natin sa mga susunod na buwan kung magiging matagumpay ang implementasyon at kung talagang mararamdaman ng mga ordinaryong miyembro ang positibong epekto.
Isipin natin ang isang guro sa pampublikong paaralan na mahigit 30 taon nang naghulog sa GSIS. Sa bagong patakaran, mas malaki ang tsansa niyang makakuha ng dagdag sa pensiyon, kahit maliit, na makatutulong sa pagbili ng gamot at pagkain. Isipin din natin ang isang factory worker na halos 2 dekada nang nagbabayad sa SSS, ngunit may naiwang loan na hindi niya mabayaran dahil sa interes. Ngayon, may pag-asa siyang ma-restructure ang utang at makahinga ng konti. At isipin natin ang isang batang propesyonal na ngayon pa lang nagsisimula sa kanyang karera. Oo, mas mataas ang kaltas sa sahod niya kada buwan, pero iyon ang puhunan para sa mas ligtas na kinabukasan. Mga kababayan, ang mga pagbabagong ito ay hindi lang basta administrative updates. Ito ay salamin ng mas malaking usapin: paano ba natin pinapahalagahan ang ating mga manggagawa at mga nakatatanda? Paano natin sinisiguro na ang kontribusyon ng bawat isa ay babalik sa anyo ng tunay na benepisyo? At higit sa lahat, paano natin pinapatatag ang ating mga institusyon laban sa panganib ng pagkakautang o pagkaubos ng pondo? Kung hindi tayo kikilos, kung hindi tayo makikibahagi, baka dumating ang panahon na wala nang maipamimigay na pensiyon. Kaya habang may pagkakataon, mahalagang maging mapanuri, maging maalam, at huwag palampasin ang mga anunsyong ganito. Sa pagtatapos, ang GSIS at SSS ay hindi perpekto, at marami pa ring kailangang ayusin sa kanilang operasyon. Pero ngayong Setyembre at Oktubre taong 2025, malinaw na gumagalaw ang mga institusyong ito upang tugunan ang mga hinaing ng publiko. Limang bagong patakaran, limang direksyon ng pagbabago, at limang pagkakataon para sa bawat Pilipino na muling pag-isipan ang halaga ng kanyang kontribusyon at ang seguridad ng kanyang hinaharap. Kaya mga kababayan, huwag nating palampasin. Ang mga desisyong ginagawa ngayon ay hindi lang para sa ngayon, kundi para sa kinabukasan ng bawat pamilya, bawat komunidad, at bawat Pilipinong umaasa sa tibay ng ating sistemang panlipunan.